Wish ko lang.
Ngayon naman, kay Alvin. Kaya mo yan, brother. Gawin mo na.
O Alvin, tutulungan ka rin ni Uno sa iyong pakay.
Armie. Naalala mo ba yung unang sinabi ko sa'yo? Yung unang beses. Sinasabi ko papasayahin kita balang araw. Di ba sabi ko sa'yo hindi ko kayo pababayaan kayong dalawa ni Uno? Di ba? Naalala mo lahat yun.
Saan pa nga ba hahantong ang date na ito, kundi sa isang natatanging tanong?
Paano ko magagawang habang buhay yun?
Eh.
Pwede ba kita makasama habang buhay? Pwede ba kita mapasaya araw-araw? Hmm?
Pwedeng pwede. Oo.
Will you marry me?
Mm. Oo.
Ano?
Oo.
At kahit ako, kinikilig sa ating magkasintahan. Hanggang sa hindi na maitago ni Armie ang kanyang mga luha ng kaligayahan.
Nakaka-in love naman to. Welcome sa Wish Ko Lang.
Thank you po.
Ano, yes na ba?
Yes na po.
Yes na! <laughs> Bakit ngayon ka lang nag-propose?
Kasi gusto ko pa po na patunayan sa sarili ko na karapat-dapat po talaga ako sa kanya.
Para kay Armie, napatunayan ni Alvin ang kanyang pagmamahal sa kanya sa pagtanggap sa kanilang mag-ina ng buong puso.
Ano yung pinakamatinding patunay na talagang siya yung taong dapat mong pakasalan?
Yung pagtanggap lang niya sa akin, sa anak ko, sobrang yun na po, yun na po yung patunay na mahal na mahal niya ako.
Ano gusto mong sabihin sa kanya ngayon?
Thank you, hindi ko hindi ko in-expect 'to. Yung promise natin gagawin natin.
Anong promise?
Hindi ko po siya papabayaan.
At hindi ko rin po siya pababayaan.
May mensahe rin ang ating bride-to-be sa iba pang mga single mother tulad niya.
Huwag kayong magmamadali na makahanap ulit ng lalaki para sa buhay niyo. Siguro marami pang kailangan mapatunayan isang tao para masabi mo na yun na yung tataguyod sa magiging pamilya niyo, sa inyong dalawa ng anak mo.
Pati ang kanilang mga magulang e naantig sa magandang relasyon ng dalawa.
Natutuwa ako at mm, nakatagpo siya ng magmamahal sa kanya ng totoo. Huwag sila mag-aaway. Magbigayan sila. Magmahalan.
At dahil formally engaged na sina Armie at Alvin, eto at may magandang balita kami para sa mga susunod niyong plano.
Napakagaling na designer. Tignan niyo naman ang sample ng mga nagawa niya. Ang ganda-ganda. Ako, type ko yan.
Opo. <laughs> Thank you po. Sa totoo lang, ako yung gusto ko sanang mag-sketch ng sarili kong gown, ah, ano, kaso hindi namin magawa kasi
Salamat.
Mhm.
kulang pa kami sa ipon. Pero nag-iipon na po talaga kami.
Ay, huwag kayong mag-alala. Ako nang bahala doon. Okay lang yun, huwag kayong mag-alala.
Yun po.
Basta kung ano po yung dream gown na gusto niyo, yun po yung gagawin ko for you.
Congratulations, Alvin! Nawa'y manatiling singtamis at masaya ang bawat sandali ng inyong pagsasama nina Armie at Uno habang buhay.
Wish ko lang.